Mga ahensya ng pamahalaan at mga mamamayan sa Rehiyon 2 nakilahok sa Kalinisan sa Bagong Pilipinas Program ng DILG. Ulat naman ni Mary Joy Javier.
Sa unang buwan ng taong 2024, ilang mga ahensya ng pamahalaan sa Rehiyon 2 ang nakilahok sa Simultaneous Nationwide Clean-up Activity o Kalinisan sa Bagong Pilipinas Program ng Department of Interior and Local Government o DILG kamakailan lamang. Kabilang sa mga ahensyang ito ang Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau, Philippine National Police, Department of Tourism, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, City and Municipal Local Government Units, Barangay Councils, Sangguniang Kabataan at iba pang youth organizations. Ang nasabing programa ay ayon sa DILG Memorandum Circular Number 001-2024 na naglalayong taasan ang kamalayan ng publiko at pakikilahok sa mga responsibilidad sa kapaligiran sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng basura. Layunin din ng programang ito na hikayatin ang iba't ibang organisasyon at mga bagong halal na mga opisyal sa barangay at mga sangguniang kabataan na aktibong makilahok sa paglilinis upang mapanatili ang kalinisan sa kanilang lugar. Ayon sa inisyal na datos, umabot na sa mahigit 5,000 kilograms na basura kasama ang mga nabubulok, hindi nabubulok, mga recyclable materials at iba pa ang nakolekta sa limang lalawigan ng Region 2. Samantala, umapela naman si DENR Regional Executive Director Gwendolyn Bambalan sa publiko na maging mahigpit sa pagpapatupad ng solid waste management para mabawasan ang mga basurang napupunta sa sanitary landfill. Mary Joy Javier nag-uulat para sa PIA Newsbreak.